So ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa Camalig Albay, digdi po sa Camalig Wellness Center. Ayan ko nahiling tabi nindo yan. Yaon sana po yan digdi sa barangay kang Camalig, o di ba? At harani lang po siya sa may petroleum, petroleum gasoline station. Dai po kamo masasala at uh, yaon lang po siya digdi bago mag uh, petroleum uh, gasoline station. At dito sa may S, ayan, nakikita nyo yung S sa gasoline station. Nandito lang po ang Camalig uh, Wellness Center. Ayan, guys, subukan nyo ang kanilang mga product kasi, nako, eto na, para sa inyo to. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na, let's go. So ayun guys, yaon na kita ngunyan digdi sa Camalig uh, Jams Wellness Center. Siyempre, kasama natin ang owner na si Ma'am. Hello, Ma'am. At uh, siyempre, nandito ang ating ka-vloggers na uh, nasa Bicolan.
Nasa Bicolan.
Ayan. Siyempre, kasama ko dito ang uh, Matigsong P H. Ayan, si uh, Master Timbo. Ayan, nandito. At siyempre, ang uh, staff ni Ma'am, kung nakikita nyo yan, nasa tamang tao kayo. Dito kayo uh, pumunta at bumili. At guys, may mga ano sila dito. Mayroon silang, alam nyo na, kapag hindi na kayo tinatayuan, ay nako, Diyos ko. Iyan, tumayo kayo at pumunta rito. Ano pang inaantay nyo? Magtungkat ali na. Dahil dito, kahit ang ugat-ugat nyo sa mga boto-boto nyo, sigurado, dito sa Tongkat Ali, magkakaroon kayo ng gana. Ay, wow, di ba? At syempre guys, eto ang uh, Jams Super Juice. Oh, eto guys, ang Jams Super Juice na talaga naman kapag uminom ka nito, hindi lang, hindi lang pang-asawa, nako po, pangkabit pa. Ay nako. Ayan, eto guys, ang Jams uh, Super Juice Drink. O, di ba? O, yan, ito mo talaga kaduko dyan. Ay! <laughs> Ayan guys. Ah, uh, ano pa ito? Hmm. Ayan, igwa kita nga S S, ano ini? Eh, Z S Tima? Ah, uh, C S Tima Vlog. Vlog.
Sistema, sistema.
Ah, sistema ba ito? Sistema Blood Booster.
Kung mga hindi mo para ini sa tuya.
O, di ba? Kung uh, tinuro ka na kayo ng booster, eto, may uh, Sistema Blood Booster.
Kasabay kamo sa pag-anap kang jams.
O, di ba? At eto guys, kung mga sumasakit ang inyong mga kasukasuan at ang inyong mga boto-boto dyan, ay hindi na po nauunat. Abay, ipaunat nyo na dahil mayroong, uh, ano ito, madam?
Belgi Liniment oil.
Bell G uh, hair. Ayan, Bell G, Bell G, ayan, liniment oil. Mayroon sila dito at siyempre guys, mayroon silang Cardio Plus. Ah, pang ano ito, madam, na cardio?
Para sa heart.
Ayan, nako po, kung hindi pa kayo nakakuha ng February fourteen, abay uminom na kayo nito para naman tumibay-tibay ang inyong puso. Cardio Plus, mag-Cardio Plus, para kahit papano, kahit dai ka nakakako ang bayo-buon, sigurado, healthy pa rin ang sa imong puso. At eto na guys, ang Cayenne Plus. Ano ito?
Cayenne Plus.
Cayenne Plus. Ayan, uh, ano ito, Madam? Dietary Supplement?
Dietary supplement.
Ah, dietary.
Para sa mga high blood, kuya.
Para, ay nako po, kung wala pa kayong jowa at hindi nyo pa nararanasang ma-high blood, para hindi na matuloy yan, ano pang inaantay nyo? Mag-Cayenne, ano Cayenne?
Cayenne Plus.
Cayenne Plus na kayo. Eto guys, sa Cayenne Plus at pwede kang pwede kayong mag-ano dito sa Jams at uh, mag-P M kayo kay Madam, ang owner po ng uh, Jams uh, Wellness Center.
Wellness, Camalig Branch.
Ayan guys, at nandito na naman tayo sa Garlic, Garlic Plus. O, di ba? Kung kayo ay gusto nyong magpababa, magpababa at uh, ng inyong mga pressure, dahil kung uh, uh, umaalingasaw na ang pressure ng kapitbahay nyo dyan sa sobrang inggit, abay ano pa, mag-Garlic Plus kayo para naman kahit papaano dito sa Garlic Plus mawala at magbaba ang pressure ng inyong mga dugo. At eto guys, ang ano ito, T M.
Patak sa tubig, kuya.
Ayan, T M D. Para siyang yung ano, yung uh, alam mo na, ayan, ayan, kung mayroon sa inyo dyan na alam niyo na at hindi na kailangan sabihin pa, mayroon din dito na T M D.
Yes.
Oh, yon, T M D, pampatak sa mga inuming tubig nyo. Dahil kung hindi kayo nakakatikim ng malinis na tubig, abay ano pang inaantay nyo? Mag-T M D na. Oh, di ba? Siyempre, nandito na naman tayo sa Evo C Plus. Ay, Vitamin C.
Vitamin C.
O, di ba? Nako, kung nangihina na ang inyong mga boto-boto dyan. Eto na guys, mag-vitamin C na kayo para naman kahit papaano, hindi nyo pa man yan pinapabulnot. Nako, hahaba na yan dahil sa Evo C Plus, ang vitamins ng ating mga katawan. Ayan, siyempre, hindi mawawala dito ang Espirulina na talaga naman kahit noon pa. Subok na. Parang ako, nako po, habang tumatagal, lalong tumitibay, di ba? At eto guys, ang uh, colon care. O, di ba? Kung kayo ay may mga colon care, abay mag-ano na kayo, colon care uh, supplement. O, di ba? Mayroon tayong pang uh, colon para sa inyong mga tiyan. Kung ang mga tiyan nyo ay talagang nag, uh, nagboburdok-bodok na sa Bicol, ay nako, eto guys, mag-colon care na kayo para ma maiwasan nyo. Ano tawag?
Malinis, malinis ang dito.
Ayan, malinis ang bitoka. Bitoka. Ayan, malinis ang bitoka nyo. At siyempre, maiwasan nyo ang, uh, anong tawag nun, ma'am? Ang uh, Ayan, constipation.
Constipation.
At uh, ano yung isa pa, yung sakit sa ano?
Ah, colon cancer.
Yan, colon cancer. Ah, di ba? Oh, tawa ng tawa yung dalawa, guys. Ah, yan, pasensya na kayo at uh, nagkakamali lang tayo.
Para sa mga diabetic yan.
Ay, para sa mga diabetic at wala ka pang asawa na ko, ito mayroon. Mayroon ditong single hanggang ngayon. Kapag pumunta ka dito, hindi lang uh, andro, andocriomeric ang makukuha mo.
Androkiomeric.
Pati si ate, kung wala ka pang asawa, nako po. Ayan, nakayuko na. Kaya alam nyo guys, eto guys, at kung kayo po ay magkakape araw-araw, kung kayo magkakape araw-araw sa Pro-Life, sigurado, hahaba. Hahaba kung iyan ay uh, umiiksi na at hindi na humahaba, ano pang inaantay nyo? Mag-Pro-Life na kayo dahil dito, kahit iyan umiiksi na, sabi sa nangani sa Bicol, kung iyan tabi ay naghalipot na, nako, mag-inom sa natabi ka mo kay Pro-Life, mahalaba pa. Dakulaon tabi, dakulaon na salamat kay Jams Wellness Center ng Camalig Albay at kay Ma'am. Thank you very much, Ma'am. O, diba? At siyempre sa ating mga ka-vloggers dyan, sa ating staff. Ayan, thank you. At siyempre dito sa ating mga ka-vloggers na nandito. Ayan.